Grabe, mga mare! Saan pupunta? <laughs> Ba't naman naka-jelly shoes ka?
Kala grade 1.
Magbabalik.
Feeling eh.
Feeling.
Asa na anak ko?
Oh, ito ang anak mo.
Iniwan na.
Iniwan daw.
Umikot ka muna.
Ah, sabihin walang, parang walang anak. Ano nila, ano, ng mga tumbler ngayon.
Mga tumbler.
Ito, 2.8.
Tinalo ang tumbler ko.
Ano sa inyo? Ako yung ano lang, ano, Big Brew sa akin. <laughs> Yung Big Brew. Ang 59 yung parang sarap na tinapay nila, ano, oh. Cinnamon.
Ano mo, blueberry.
Nasa blueberry cheesecake.
Yeah.
Nasaan? Ah, oo. Oo nga, mag blueberry cheesecake tayo. Lima nga, no?
Magkano slice?
Ang mga social climber. Oh, di ba? Ak- Anong sinasabi ng tao? Parang walang mga anak.
Anak. Parang mga dalaga.
Ba, akala, para daw mga dala akala, eh, pera nilang pinambibili, ano. Sorry.
Pwede top ko na lang.
It's our turn. Or, dali.
No, wait lang.
Wait lang po. Magkano kaya to? Ano? Medyo bigay kami pahiyi, hindi Bigay kami pahiyi, hindi kami marinig dito. eh. Ini Jo.
Babaeng masikip. Parang walang asawa.
Asawa at anak. Oh, kami naman, it's our turn. Lahat po na nasa menu ay nababasa lang namin.
Ano sa'yo?
Just white chocolate cream, yung tapioca.
White chocolate cream po.
Apo. <laughs> Hindi po ba pwedeng hambugera ilagay?
Vlog.
Enad po.
Tingnan.
Enad. Si Aura Mama, no?
Yari ka na naman sa basher mo. Patay ka sa hayop ka.
Oh, patay. Anong order? <laughs> Anong order, madam? Ito, ayan. Oh, di ba? Oh.
Yes, ang hambugera po ay
At my cheesecake. Oh, ito nga.
Wow!
Tama, ano sa'yo?
Oh, di ba pa?
Ay, ang Java cheese.
Oh, ito sa akin, iba.
Now, dancer ni Willie.
Ay, baka malaglag.
Ang mga hambugera po.
Ay, tataas na.
Parang,
Parang mga dalaga.
Parang mga hamburger.
parang,
Yo, ka- may komisyon na yan.
Ito na po.
Dinadaig mo ang nagwa-walking.
Oo. Oh, dali, pamposing. Ho. Oo.
Baka tayo magka-komisyon.
Test natin ha. White chocolate cream 10. Anong in-order mo? Ano?
Ito, hot white chocolate 10.
10. Anong order mo?
Java chip.
Oh, rate 1 to 10.
Te.
10. Gels.
Cold brew coffee.
Oh, 1 to 10.
Um,
Um, caramel macchiato.
<laughs> 10 over 10.
10.
<laughs> Ang cheesecake, Jamie? Oo.
oh, next.
Dali yan, next. Parang na. Sige pa, badam po kayo. Ano ba yun?
Ang ganda.
Ako, hindi na ako, nakapicture na ako. So, uwian na.
Ilagay ng mga
So, tara na. Ito po. Ang mga nestic healthy
Healthy living.
Sumama ka, Jeline.
living.
Healthy living.
Healthy living ang mga hambugera.
Ay, may pamper.
Pinromote pa Nesto.
Maging 22 ang bewang.
Ah, prior.
Anak na bili nyo? Ah, hindi natin nabigyan. Pabit nyo nga. Yan. Oh, mga hambugera, wala na ba bang bibilhin? <laughs> Ubus na ba? Ubus na sa lapi.
Lahat mo.
Hulog ng chihuahua.
For friendship, for happy life, for contentment, for
Mm, be honest on. Magkano ba yan?
Pray. Ito, green ako, green. Prayers.
Sasabihin, sasabihin ni Lord ay, Diyos ko po, prayers. Diyos ko po, mali pa.
Palipat.
Ba't ba sa'yo, Joanne?
Kay Jello. Kay Lu.
Yes. Pampulot. Akala tayo may birthday.